Para sa ating unang balita, pasok na pasok pa rin ang Pilipinas sa 10 pinakamasamang bansa para sa mga manggagawa sa loob ng 9 na sunod na taon. Ayon po yan sa 2025 Global Rights Index ng International Trade Union Confederation. Kasama rin sa listahan ang Bangladesh, Belarus, Ecuador, Egypt, Eswatini, Myanmar, Nigeria, Tunisia at Turkey. Ayon sa ulat, laganap pa rin ang paglabag sa karapatang magwelga na may 87%, makipag-collective bargaining na may 80%, mag-union na may 75% at humingi ng hustisya na may 72%. Ayon kay Julius Cainglet ng Workers' Rights Watch, kailangan pang palakasin ang pakikipag-ugnayan sa gobyerno at mga employer para malutas ang problema. Kinwestiyon din nila ang bisa ng EO 23 at Omnibus Guidelines na umano'y hindi sapat ang pananagutan at hindi saklaw ang informal at public sector workers. Tugon naman ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, patuloy ang hakbang ng pamahalaan para tugunan ang issue at kinilala pa raw ang bansa ng ILO sa Committee on Freedom of Association. Tumaas sa 2.6 billion ang mga Pilipinong walang trabaho noong Abril ayon po yan sa Philippine Statistics Authority. Katumbas ito ng 4.1% unemployment rate, mas mataas kaysa sa 1.93 million o 3.9% noong Marso. Sa parehong buwan, lumala pa rin ang underemployment. Umabot ito sa 7.9 million ang naghahanap ng dagdag na trabaho o oras. Mula po yan sa 6.44 million noong Marso. Ibig sabihin, tumaas ang underemployment rate mula 13% tungo sa 14.6%. Ang datos ay batay sa survey na sinagutan ng 44,536 na kabahayan sa buong bansa. Magbibigay ang Department of Information and Communications Technology or DICT ng 1 milyong libreng SIM card sa mga guro at estudyante sa mga malalayong lugar o geographically isolated and disadvantaged areas or GIDA bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na palawakin ang internet access sa buong bansa. Ayon kay DICT Usec Paul Joseph Mercado, may kasamang 25 gigabytes monthly data ang bawat SIM at uunahing makinabang ang sektor ng edukasyon. Magsisimula ang pamamahagi sa kalagitnaan ng taon, katuwang ang National Economic and Development Authority. Layon din ng proyekto na mahikayat ang mga telco na mamuhunan sa mga liblib na lugar sa pamamagitan ng pag-una ng gobyerno sa pagtatayo ng mga cell towers. Maagang nag-imbak ang Department of Social Welfare and Development or DSWD ng 3 milyong family food packs sa 938 na bodega sa buong bansa bilang paghahanda sa mga paparating na bagyo. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ito'y alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos upang tiyaking ligtas ang mga Pilipinong madalas tamaan ng bagyo at pagbaha.
Bahagi ito ng programang Buong Bansa Handa na layong gawing mabilis at episyente ang pagtugon sa mga kalamidad sa tulong ng iba't ibang sangay ng pamahalaan at pribadong sektor. Kasabay nito, nagbabala naman ang PAGASA ng posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Dulot pa rin po yan ng mga malalakas na mga pag-ulan mula po yan sa habagat at pinalalakas pa ng low pressure area malapit po yan sa Eastern Visayas. Inaasahang muling tataas ang presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo ayon po yan sa pagtaya ng Department of Energy. Sa paunang kalkulasyon ng ahensya, posibleng tumaas po ng 15 centavos hanggang 60 centavos ang presyo ng gasolina kada litro. Mas mataas naman ang inaasahang paggalaw sa diesel na nasa pagitan ng 50 centavos hanggang 90 centavos kada litro. Samantala, ang kerosene naman ay maaaring tumaas ng 25 centavos hanggang 40 centavos kada litro. Isa sa mga pangunahing dahilan po ng DOE sa inaasahang taas presyo ay ang patuloy na tensyon ng geopolitical sa pagitan ng Russia at Ukraine. Gayon din ang mga usaping may kaugnayan sa nuclear deal sa pagitan ng Estados Unidos at Iran. Naglabas po ng 1,200 metrong taas ng usok ang Taal Volcano sa Batangas na may katamtamang antas ng pagbuga patungong hilagang silangan base po yan sa nakalipas na 24 oras at ayon sa latest update ng PHIVOLCS ngayong Sabado ng umaga. Ayon sa ahensya, walang naitalang pagyanig pero naitala ang sulfur dioxide emission sa 93 tonelada bawat araw noong June 5. Nananatili pa rin po ito sa Alert Level 1 na nangangahulugang may mababang aktibidad ngunit may posibilidad pa rin ng biglaang pagputok. Paalala po sa publiko ng PHIVOLCS at Civil Defense Calabarzon, bagamat mababa ang alerto, nananatili ang banta ng phreatic of steam-driven volcanic earthquakes, bahagyang pag-ulan ng abo at biglaang pagbuga ng volcanic gas. Mahigpit na ipinagbabawal pa rin ng PHIVOLCS ang pagpasok sa Taal Volcano Island o Permanent Danger Zone, particular na sa main crater at Daang Kastila fissures, pati na rin ang paninirahan o paglalayag sa Taal Lake. Ipinagbabawal din po ang pagpapalipad ng anumang aircraft malapit sa naturang bulkan. Matagumpay naman na tinapos ng Philippine Women's Ice Hockey Team ang kanilang kampanya sa WIHF Women's Asia Cup 2025 matapos walisin ang lahat ng laban at tanghaling kampiyon ng torneo nitong Biyernes. Sa kanilang huling laban, muling pinamalas ng Team Pilipinas ang tapang at galing ng talunin ang Iran sa score na 4-2 na siyang nagpatibay sa kanilang malinis na kartadang 5 panalo at walang talo. Bago nito, pinataob ng national team ang Malaysia sa score na 8-1, United Arab Emirates sa score na 6-1, Kyrgyzstan na may 15-0, at India na may score na 4-1. Dahil sa kahanga-hangang performance na ito, opisyal nang itinanghal ang Pilipinas bilang champion ng Women's Asia Cup 2025, sabay buhos naman ng papuri mula sa mga kababayan at sports fans sa buong mundo. Inaasahan pong magpapatuloy ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Dulot pa rin po yan ng umiiral na low pressure area o LPA at southwest monsoon o yung hanging habagat ayon po yan sa Pag-asa ngayong Sabado. Ayon sa ulat ng Weather Bureau, kaninang alas 4 po ng umaga, namataan ang LPA sa layong 240 km silangan ng Virac, Catanduanes. Magdadala po ito ng mga maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog sa mga rehiyon po ng Bicol, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao Region, Aurora, Caraga at parte ng Quezon. Samantala, makakaranas din po ng mga katulad na lagay ng panahon ang dako ng Metro Manila. Katulad na rin po dyan ang Mimaropa, natitirang bahagi po ng Central Luzon at Calabarzon, maging dito sa dako ng Visayas at Mindanao, dahil pa rin po yan sa umiiral na hanging habagat. Nagbabala naman po ang Pag-asa sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa mga apektadong lugar, bunsod pa rin po yan ng katamtamang hanggang sa mga malalakas na pag-ulan. Ang natitirang bahagi naman po ng bansa ay makakaranas naman ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-ulan, dulot pa rin po yan ng localized thunderstorm. Asahan din po ang mahina hanggang katamtamang hangin at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon naman sa karagatan sa buong kapuluan.
Nananawagan ang mga pamilya ng tatlong Pilipinong seafarers na kasalukuyang nakakulong sa Algeria dahil sa kasong may kinalaman sa droga kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na personal na makialam sa kaso sa pamamagitan ng diplomasya. Sa isang press conference itong Biyernes, emosyonal na naglabas ng saloobin ang mga asawa ng mga marino na nakakulong simula pa noong July 2023. Nakatakda na ang pinal na paglilitis sa Oktubre ngayong taon. Dagdag pa nila, tanging ang direktang pagkilos umano ng Pangulo ang maaaring magdala ng pagbabago sa kasong kinahaharap ng kanilang mga asawa. Sa unang paglilitis, walong tripulante ang sinintensyahan ng tig 20 taong pagkakakulong. Sa pag-apila ng kaso, lima sa kanila ang napawalang sala at nakabalik sa Pilipinas. Ang natitirang tatlo, kabilang na ang kanilang mga asawa, ay pinababa ang sentensya sa 15 taon. Bagamat nasa maayos na kalagayan daw ang mga marino, nababahala ang isa sa mga asawa dahil sa edad at kondisyon ng kalusugan ng kanyang mister. Patuloy naman ang panawagan ng pamilya sa hustisya at ang muling makasama ang kanilang mga mahal sa buhay.